Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Honey, napansin ko lang yung maliit na baul na yan, ha? Ano bang laman sa loob niyan? Siguro mga love letters ko nung araw, no?
Hindi. Alam mo, maituturing kong yaman ang baol na ito, ha. Nilalaman nito ang masayang alaala ng kabataan ko noon.
Buksan mo nga.
Gusto mo makita? Sige na nga. Sige, nandito ang paborito kong pamato sa larong piko. Lagi ako nananalo, ha, dahil dito, ha.
Uy, piko!
Nandito rin yung sipa ni Kuya.
Yan, gusto ko yan, ha?
Ikaw, naglalaro ka rin ito dati, di ba? Siyempre, ang Chinese garter namin magkapatid, di ba, na lagi namin pinag-aawayan.
Yan yung tatalo ng mataas.
At nandito rin ang mga jole na lagi namin kinokolektang magkakapatid.
At yan ang expertise ko.
Ilan lang ito, Bong, sa mga alaala ng mga larong Pinoy na minsan ay nagpasaya sa mga kabataan noon, yung mga kinagisnan natin.
Tama. Alam mo, honey, nanumbalik tuloy sa aking isipan ang mga laro ng ating lahi. Dahil sa pakikipaglaro natin noon sa ating mga kaibigan sa kalsada, nilinang ang ating pakikipagkapwa-tao.
Totoo.
Natutong mag-isip at gumawa ng mga desisyon kahit sa pamamagitan ng larong patintero at taguan.
Totoo yan, ha?
<laughs>
Nag-iisip ka, saan ba ako magtatago para hindi ako makikita, di ba?
Totoo yan. Nakakamiss tuloy, no?
Alam niyo, ang tawag po dyan, mga katutubong laro o larong kalye. Ito ay mga palatandaan na ng ating lahi. Talaga naman, Bong, pinasaya tayo ng mga larong kalye na ito. Kaya naman nararapat lang balikan, pangalagaan at ituro sa ating mga anak para magpasaling lahi.
Gusto ko yan. Sa patuloy na pag-usbong ng makabagong teknolohiya at ng ibang laro sa computer, tuluyan na nga bang naglaho ang mga larong Pinoy? Ngayong buwan ng wika, samahan niyo po kami sa ating episode na pinamagatang Sipa, Patintero at League of Legends.
Mga magulang, paano nga ba natin mapepreserba ang mga larong Pinoy na to o larong kalye? At paano rin natin maituturo sa mga anak para magpasaling lahi? Unang-una po, nako, balikan ang masayang alaala ng inyong kabataan, lahat ng karanasan noong bata tayo, at ikwento ito sa inyong mga anak. Gisingin ang kanilang kamalayan sa pamamagitan ng pagsalaysay kung ano ang mga magagandang bagay na naidulot sa inyo, sa pagkatao ninyo at sa kalusugan ninyo dahil sa mga larong kalye na ito.
Maganda yan, Claire. Ikalawa, aktwal nating ipakita sa ating mga anak kung paano natin ito nilalaro. Turuan sila ng mga larong sipa, makipaglaro ng patintero at tumbang preso na miss ko tuloy yan, Honey, sa ating bakuran sa kabilugan ng buwan.
Totoo.
Hayaang maranasan, kawilihan ng kabataan ang mga larong Pinoy na inyong kinagisnan.
Alam mo, natatandaan ko, nagbakasyon tayo minsan sa Calaguas kasama ang mga kaibigan natin at ang mga anak nila.
Tinuro natin sa kanila.
Naglaro po talaga kami ng patintero at tuwang-tuwa at pawis na pawis ang mga bata after natin maglaro ng patintero.
That's true.
Ikatlo po, Turuan ang ating mga anak na mag-ehersisyo sa pamamagitan ng mga larong kalye na ito. Matuto sila na tumalon sa piko, magtumbling sa luksong lubid at tumakbo ng mabilis sa larong moro-moro. Paalalahanan din natin ang mga anak natin sa maaaring pagkasira ng kanilang mata kung talagang tutok na tutok sila sa computer games.
Mga larong kalye, simbolo ng mayaman nating kultura at ng ating bansa.
At para sa ating mga magulang na minsan ay naging musmus din, tayo po ay may responsibilidad na ituro sa ating mga anak ang mga larong Pinoy, ang larong kalye o katutubong laro na minsan ay nagpasaya sa ating kabataan.
Lagi po nating tandaan ng mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.